Matay kaura siguro sa unggoy.
Uy, dalan po dia.
Na, ngadto.
Ah, dili ba? Katong dito sa dalan nga kuan na, ya.
Oh, pwede ka mo lang po dito. Kawate kay
Katong dalan dito kita barangay pwede dia. Sumpay dia dili.
Ambot lang karon og ginglo sa una na diha. Na makaagi sa una. Ambot lang karon sagbot lang diha.
Ah.
Oh, kisat kamo na po hatag oh.
Maldito ni sila pa sa kalima.
Hatag sir, eh. Oh, Ay, Man nimo.
Ay ko sir. Di na niya hatag kaon na ni.
Lagi kuha tanan.
Gihurot man nimo kuha.
Kinuwala na tanawa ro.
Gihurot man nimo kuha di ka
Grabe, grabe ala ni Roberto. Grabe ko.
Kay kisa gid gitulon mo tulo ka mo. Puot ko diyang baba.
Dili mao, di mao ni. Para dito sa ubos.
Picture do kanang pagboy pag donol.
Oh, sige sige sige. Sige.
Ano ko sa cellphone na kay bisig dalhon niyo yung cellphone. Kabuang imo gako dito sa taas.
Manawagan, manawagan.
Manawagan gid mo.
Uy, dili mag-away. Uy, di mag-away.
Kini dako niyo.
Isog na isog.
Ano may hatag gihurot nimo ha kung isa man dito nga.
Ikaw gipagkuha nimo ba?
Di na ta maotro sa piece up ani.
Nawala man.
Wala gid siya mosaka kay lisod. Dito daw siya.
Nani dako na ino ni duol sa ako.
Ganahan siya kay
Jules, kana Jules kay usabak. Okay gali, di mo pasabak.
Boy pagkaon o panabrihan.
Uy, wala gilamba.
Away ang duho.
Kana ba kay musabak Jules, musabak. Anad kayo. Ah, tawa.
Amang trust kanila.
Balon eh, balon. Balon. Ah, lambing kay na akuan ba gamay. Aka na son.
Ang gamay gilabay.